Mag-unboxing ako kasi binigyan ako ng gift ng friend ko. So, let's go. Let's unboxing. Let's go. Ay, ito na pala yung alcohol. <laughs> Ang hirap. Sabi ko kainit-init, eh, hindi pala. Medyo malamig na medyo mainit yung ramdam ko ngayon. So, let's go. So, yan pala siya, be. Charis. Nabugbog na. So, gagamitan ko na lang siya ng gunting. Ah, wait lang. Mag-sanitize pa din. Parcel. Charis. Hindi siya parcel. It is, ano, parang parcel na rin. Pero kasi, ano, ala, di ko na alam sasabihin ko. Para din siyang parcel kasi nakaganyan. Pero ano lang, bigay lang talaga to sa akin ng friend ko, guys. Saan ko ba bubuksan? Ay, puta, nabutas na ata yun. Ayan. Ha ha ha. Ha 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 ha. Ayan. Hirap. Ayan. Shit. May karton. Be, may karton. Ano ba ibig sabihin pag may karton? <laughs> Ay, tanong. Siyempre, tignan mo na lang. Huwag ka na masyado madaming tato. Ayan na siya, guys. So, hindi ko pa rin makuha. So, ayan na, ayan na siya, guys. Ito. Shucks. Ah, hala, natanggal na yung tape niya. Alam niyo kung bakit? Kasi, nung isang araw pa ito binigay sa akin, ngayon ko lang unbox. So, ito, so ito muna. Hindi, ano, wag muna ito. Wait lang. Ito nga muna. Ito daw muna, sabi ni Miney Miney mo. Shoot, may, ah, sorry guys, may sipon kasi ako. Ang dami ng mga sticker na ito. Ay! Ayan guys, so okay na yan. Ano ba? Nagalit. Ano to? Ay, ang dami. Ayan, wala na siyang laman. Ay, wala na ba? Meron pa ata. Ay, hindi ko alam. Tignan na lang natin. Wala na pala guys. So, ano pa ba? Ano pang gagawin? So, ito yung freebies. Ito yung freebies. Ayan yung freebies. Yan lang ba yung freebies? O meron pa? Hindi ko alam. Basta mag-unbox ka na lang. Ito yung tanong. Ayan. So, gupitin na natin ito. Oh my gosh, baka magupit ko yung ano, Lomo card. Ay, shit!
Ah! Guys, ang ganda. Ang gigigil ako. Ah, oh my gosh. Ayan. <laughs> Si Lisa. Tapos, ito yung group ng New Jeans. Ayan. Then, ito. Ang cute niya. Ayan siya, besh. Ha! Kinikilig ako, besh. So, ayan na siya. So, ito na yung unbox, unboxing. Unboxing ko. So, ayun yung binigay niya. So, syempre, reveal ko yung binigay niya. Joke lang, hindi pa pala ako nabubuksan. Ano to, day? Ano to? Ano to, guys? Mag-unpack ka na lang, be. Puto ba akong sira? Ayan siya. Shucks. Uy, ang dami! Hello. Wala kayong pake. Madami na yan sa akin. Wala kayong pake doon. Madami na yan sa akin, guys. Para sa akin, madami na yan. So, ayan. Diba? Madami na yan. Okay na yan. Ganun na din yun. So, i-review ko na siya. Let's go. Mag-hi ka, be.